Biyaheros, pauwi na kami. Tapos na kami mag-travel, mamasyal. Ngayon pasakay na kami ng aeroplano papuntang Dallas.
Ito na ang aming last day ng aming bakasyon. Kami ay pauwi na ng Dallas, Texas. Salamat San Francisco, California sa masayang bakasyon. Pero bago tayo bumalik ng Dallas, balikan muna natin ulit ang ating nakaraang eksena sa Seafood City Supermarket.
O siya, tingnan mo, may Red Horse dito. Oh. Tingnan mo, may Red Horse. Tingnan mo, nasaan? Oh, Red Horse to.
Dito lang yan sa San Francisco, California.
American na ba to?
Guys, nandito tayo sa Seafood City. Woo! Supermarket!
<laughs> Ayun na, ayun na, ayun na, papasok na tayo. First time natin pupunta dyan sa loob. Ay, may ano, may Jollibee oh. Grill City. Oh, pasok na kayo, pasok na. Ayun na, kita niyo na rin ano, lugar. Tingin kayo. Ito ang Seafood Supermarket. Wow. O siya, tingnan mo, may Red Horse dito oh. Tingnan mo, may Red Horse. Tingnan mo, nasaan? Oh, Red Horse to.
At dito natatapos ang aking pag-grocery dito sa, saan ba yan? Seafood Supermarket City! Ating mga turista excited dahil na-miss nila ang Chowking. Dito tayo sa Seafood City. Woo! Supermarket! Nandito tayo sa Chowking. Kakain tayo dito dahil masarap. Nagsawa na ako sa Jollibee. Chowking, siyempre, ang Jollibee at ang Seafood City Supermarket ay nandun. Ayun din ang Jollibee.
Chowking muna tayo. Sawa na ako sa Jollibee. Ayun Jollibee oh. Dahil nagutom tayo, kain muna tayo ng Chowking. Gusto niyo ba ng halo-halo? Okay.
Paalis na tayo. Pabalik na tayo ng ating ano, kung saan tayo nagmula. Tapos lang namin bumili ng Ray-Ban. Ito, oh, suot ko na oh. Ray-Ban ko yan. Bago yan. At sila nakabili ng ano, mga mahaling mga bags. Care of dito sa North From Rock. From San Francisco, California, dumaan muna kami ng Phoenix, Arizona. Ito ang aming connecting flight papuntang Dallas, Texas.
Mga kabiyaheros, pauwi na kami. Tapos na kami mag-travel, mamasyal. Ngayon pasakay na kami ng aeroplano papuntang Dallas. Ay, papunta na kami ng Lubbock. Kami nakasakay lahat. Kami ay masaya. <laughs>
Oh, di ba? Ang ganda, di ba?
Mainit na pala rito sa Phoenix.
Oo, mainit, di ba? Mas mainit yan sa ano, sa Texas. Ito na yung eroplano natin.
Sa aming pagbabalik, dumaan kami sa baby shower ni Paring Peter. Kita nyo rito kung gaano kagandang kumanta si Trisha, ang classmate ni Gina sa Crestview Elementary School. Kung nagustuhan nyo ang video, please like and subscribe for more!
Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!